Hello mga ka-KJ, it's me again, Madam KJ. Ayan, good morning. After maghatid sa mga bata sa school kanina, yung dalawang elementary at ang aking bunso, ay talagang paspasa naman ako para sumama naman sa aking mahal na asawa. Kasi pupunta siya ng paint center at mamimili ng mga pintura at magpapatimpla ng kulay. Kaya naman sabi ko, ibaba ko sa Watson kasi nakalimutan kong magkilay. <laughs> Oh, sinong relate? Ganun talaga, pag nakalimutan mo magkilay, kailangan mo nang dumaan ng Watson or kung saan pa na merong may sample. Ay, hindi. Joke lang, syempre. Bumili din ako ng pangkilay talaga. At bago ko binili at merong bago akong brand na nakita, ay sinubukan ko at nagustuhan ko siyang gamitin. Grabe, hindi siya namumuo-muo. Pero ang totoo niyan, talaga naghunting ako ng buy one, take one. Kasi kailangan ko nang bumili ng shampoo, ng deodorant, at ng mga pangsabon ng aking mga Junakis. Lahat ng buy one, take one yon, di ba? Siyempre, doon na tayo sa mas makakamura tayo kasi hindi naman talaga ang ginagamit nila tulad ng body soap. Yan. Tapos yan, syempre nagawa na ako ng mga iba't iba pang pangangailangan ng aming pangangatawan. Ayan. At saka mga iba pa. Nakakatuwa lamang kasi ang dami pa rin may sale, pero yung iba na inaasahan ko naka-sale ay hindi na naka-sale. Kaya okay lang, next time ko na lang ulit dadaanan kasi may stock pa naman ako sa bahay. <laughs> O, di ba? Para naman sa ganun, ay dalawa na agad at pag-check mo naman ay hindi pa naman siya ma-expire at next year pa. At ito, bumili na rin ako ng balda at yan nga yung isa sa mga ginagamit namin. Once na may paubo-ubo na ang aking mga anak, ay nagsisimula na siyang paubo-ubo at talagang sabi ko, ay hindi pa naman siya totally ubo. Yung parang titikhim-tikhim pa lang. Kaya sabi ko, ayan, bibigyan ko na sila ng ganyan kasi masarap sa lalamunan yun at nawawala din talaga yung kanilang mga ubo-ubo doon. At tapos, ayan, nagbayad na ako at nagdagdag na ako ng dalawa nilang vitamins na Memorex. So, di ba? Shout out Memorex. <laughs> Ayan, kasi yan talaga ang vitamins nila. And then, yung vitamin C naman sa bahay ay meron pa naman ako. Kaya yun, hindi na muna ako bumili. Yun na lang muna binili ko yung Memorex at dalawa na yung binili kong malaki. Kasi apat sila, lahat sila ay Memorex ang vitamin. Kaya hanggang dito na lang muna. Paki-follow po ng aming page and subscribe sa aming YouTube channel, Kikay Journey TV. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. God bless us all. Keep safe. Ingat. Bye!